Tara kamay mo, dali. Ang babata na may sapi.
Sunod kay ano ate.
Ayan o, tulog na pagkalabas. Okay na yan. Neng, gising! Oy! Ah, sarap ng tulog mo eh. Ngudgod mo, Neng, dali. Balik. Yan, nandiyan ang kaluluwa niya, gising. Napagod ano? Napagod. Bay, labas na bago pa kita purgahin dyan. Labas! Gisingin ko lang ano. Gising siya eh. May tablo yan, may tablo. Kaya yan. Wala ko okay na eh. Tamo na binibigay ko na. Lalabas ka dyan ha. Kakita mo yan. Labas, bilis. Susuka rin. Labas. Bilis! Walang maiwan dyan. Saan ka nagsusuot? Saan nagsusuot?
Sa tindahan lang po namin.
Labas, labas. Kung yung kay Ma'am marami sa rin sasawa niyo, ganito rin yun. Buti na yan sa kanya kukunti.
Oh, yan si ate.
Dali, Ning. Kuha niyo ng tubig.
At papa, ako na. Ako na lang po.
Yung parang yun. Ganun din, sapi din. Kakunti na to eh. Tutulog-tulugan eh. Bilis! Tulugan ka pa eh. Ano? Galing mo eh. Labas.
Ayan na yan.
Kukunin.
Ano ka basta isa oh.
Tutulog-tulugan lang yan, mga yan.
Sorry. Ito pa pala eh. Nasaan ang tubig mo, Neng? Nanay, huwag niyo na pa inumin. Huwag na. Okay na yan. Lalabas ang kusa yan. Neng, inom ka tubig, dumihan mo ha. Alam bakit ka nandito, alam mo? Ha? Natatanda mo nangyari sa'yo kanina? Hindi mo natatanda nangyari sa'yo kanina? Sabi, Wee! Tawa siya eh. Hanap ka na muna naman ng pwesto mo doon, dalhin mo are, tapos inumin mo na inumin yan, pwede ka magsuka na magsuka at lalabas yung mga dyablo mo ha. May ilan ang lumabas. Siguro yung mga nauna lumabas, yung malalakas na iwas, siguro may hina dyan ha. Sige. Wala na, hindi ka na dali mo are. Magsusuka ka dyan ha.